Yan guys, good morning everyone. Wala, brown out po sa amin guys, kaya dito ako tumambay sa palengke. Wala lang guys, video-video lang guys. O, diba? Yan yung negosyo namin guys. Yan. Yan yung bakery namin dati guys. Yan. Bakery namin yan dati guys. Pero ngayon sa ano na, kapatid na ng stepfather ko guys. Yan yung palengke. Wala lang. Mga tao dumadaan. Yan, baka. Dito na ako guys, nakaupo. Ay, Jesus. Yan, araw ko na. Kasi burn out ngayon sa bahay. Burn out ngayon guys. Mula umaga hanggang alas 6 ng gabi. Buti nga makulimlim yung panahon kaya di masyadong mainit. Pero yung mga labahin, dito lang ako tambay sa palengke guys kasi walang kuryente sa bahay talaga. Lahat. Ito po yung palengke dito guys. Pag walang market rate. Yan. Ang bumibili. Minsan ako din dyan nagbabantay guys. Bihirang-bihira lang. Pero ngayon busy na kasi. Tsaka hindi rin ako marunong mag-chop. Kaya wala. Cashier pa pwede. Pero yung mag-chop, hindi ko alam yan guys. Hindi ako marunong. Yan yung pang negosyo. Negosyante yung banahans ko dito sa palengke, yung pamilya nila guys. Yan yung buhay palengkera. Pag umaga, madaling araw pagising. Yan. Tapos, paghapon naman ako guys pag walang pasok. Araw-araw naniningil. Monday to Sunday. Naniningil ako guys hanggang 7:30, hanggang doon sa barbecuehan. Pag may pasok naman, bantay sa anak na umaga. 9:30 yung pasok sa kuan, preschool. Tapos pagkahapon naman, yung si Tabaching-ching ko na anak guys. Yun. Bantay naman paghapon. Pero yung Yung panganay ko na anak guys na lalaki, nagpapaiwan na siya sa school guys. Pwede na siyang iwan tapos kinukuha lang siya ng papa niya. Kinukuha siya ng papa niya pag 3 ng hapon or 3:25. Kaya tayo, lechon paksiw.
Ha?
Lechon paksiw.
Ah, tingnan mo, Day, ah. Day, ulitin mo, Day.
Wow! Sarap ng ulam nila guys. Kasi birthday girl yan guys. Belated happy birthday!
Thank you.
<laughs> Di ba yun, nabuang na siya guys. So, tanaw guys. Tanaw guys. Sa problema ni mo dong. <laughs> Pero yung iba guys, naliligo sila pag sobrang mainit. Pero dahil hindi naman masyadong mainit kasi makulimlim yung panahon, wala, bahay lang. Pero yung iba siguro naligo guys ng swimming pool or kung saan-saan ba dyan. Yan. Awa. Baka guys. Yan. Baka. Buhay palengke. Guys, pag walang bumibili yan, ganyan lang yung ginagawa niya guys. Buhay palengke, yan, ganyan. Ang fresh kaya ng mga kwan dito guys. Yan. Ito, diba? Pag walang ginagawa yan, pa cellphone, cellphone. Oh, diba? Yan, ganyan lang sila guys.
Hello, good morning.
Yan guys, tambay-tambay, tambay-tambay. Dakog lawas eh. Kasaman. <laughs> Okay guys. Hello guys, thank you for watching. Please. Bye-bye guys.